Hi guys! For today's video ay maglalaba ako. Ayan, labahin ko. Mm, ayan, kita nyo? Ayan, pa nag-aantay pa yan sa akin kung kailan ko yung mga galaw hugasin. Diba? Yung mukha ko, hindi na to maganda. Ang itim-itim ko na, kailan kaya to mababalik? Dahil sa kakaligo ng dagat, para na akong badyaw. Pero maganda naman kung badyaw. Anong meron kong badyaw? So, maganda nga yung mga badyaw eh, kasi matangos yung ilong. Diba? So, ayan. Tapos na ako magluto kanina at napabusog, naka, at nang nabusog na ako sa niluto ko. So, ngayon, magpapahil, magpapatunaw naman ako sa aking kinain. Diba? Ayan. Ito ang nasa harap ko. At ayun pa. Mm. Nag-aantay pa yan kung kailan ko yan gagalawin. Ako tapos dito guys. Grabe. Maglalaba ako muna. Ito ang roll ko ngayon. Ang buhay ko'y labandera.